Hindi tayo laging nauuwi sa mahal natin. Minsan, hindi rin tayo napupunta sa kapareha sa buhay. Ang buhay ay maaaring malungkot at ang pagiging may sakit ay isang araw-araw na laban, sabi ni Kris Aquino sa kanyang post kahapon. Kinumpisal pa niya na sa ngayon ay hindi siya nananalo sa pakikipaglaban sa kanyang karamdaman, pero aniya, bawal sumuko, tuloy ang laban. Kalakip ng pahayag na ito ni Kris ang thirteen na art cards na bukod sa paglalahad ng kanyang panig ng kwento matapos ipagtanggol ni Miguel Lorenzo Padlan, anak ng kanyang ex-boyfriend na si Doctor Mike Padlan, laban sa mga chismis at maling impormasyon sa kanilang naging relasyon, ay sinabi rin niyang may siyam na nakoleksyon na siya ng autoimmune diseases at hanggang ngayon ay meron siyang lagnat at kabilang dito ang pakikipaglaban sa lupus. Ikaw? Anong masasabi mo sa karamdaman ni Kris Aquino? Comment below. C S T K channel subscribe, follow, like and share.